Hello guys! Nandito na naman po si Malou Delosantos. Good morning sa inyong lahat at na sana po ay malagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ayan. Shout out muna sa inyong mga kapatid at lalong-lalo na sa aking mga nagmamahal na viewers at dito naman sa mga negative kong mag-comment. <laughs> Thank you so much sa inyong lahat at ako'y magpapasalamat muna dito sa talagang solid Rochelle siya. Ito po ay ngayon, alam niyo po mga kapatid, once na ako may nabasang magaganda or negative na ano, iyan po ay gagawaan ko po yan ng content. <laughs> Lalong-lalo na po yung napakaganda po na mag-comment po na talaga yung feeling mo talagang totoo po sila na talaga sila ay solid na nagsusuporta po sa lahat ng love team at lalong-lalo na po dito sa Rochelle. Ako po ay mga kapatid, may natawa po ako talaga na talagang inisip ko na itong taong ito na talaga pong siya ay isa sa, alam niyo po, isa sa mga tagang solid ng Rochelle. Kaya mga kapatid, ay ito po ay bibigyan ko ng reaksyon dahil po talaga napakaganda po nung sinabi niya na until the end. Ha? Kaya sa totoo lang, abang kamatayan ay siya po daw ay Rochelle lang. At ang paghanga niya talaga sa Rochelle, grabe po talaga. Ako dito po sa love team, hindi, sa couple na to, dahil hindi na sila love team, sa lover na to, lover na ang tawag ko dito sa dalawang to, kay Rochelle at kay Roel, dahil po talaga, napakaganda talaga. Lahat talagang, abang talaga po nagdadalaga si Rochelle, litaw na litaw, lumulutang ang kagandahan niya at higit po sa lahat, siya po talaga ay na-overcome niya na talaga yung mga basher. Kaya ako dito sa talaga sa taong ito na si Rochelle na minahal natin, na kauna-unahan pong minahal ng mga kababayan natin, ng mga viewers, at higit na sa lahat, ako po. Nandiyan po yung respeto ko sa dalawa na kay Rochelle at kay Roel dahil po kauna-unahan pong love team na riniaksyonan ko, na ipinagtanggol ko po na awa naman ng Diyos po hanggang ngayon ay ako po ay tinataguyod ng mga nagsusuporta po dito kay Rochelle at kay Roel. Kaya ako, may nakita po akong napakaganda po na tingnan mo nung nagpunta sila sa Sorsogon, yung picture nila na naka ano nga pasan si Rochelle sa balikat, ang cute nilang dalawa, no? Bagay na bagay po talaga silang dalawa ni Rochelle at ni Roel. Talagang nandyan na po yung chemistry nila na alam niyo po, para sa akin, pag sila talaga ay nagkatuluyan na ikinasal talaga, grabe po, masaya po ang pamilya niya. Masaya po silang magbubuo ng pamilya dahil sa ngayon pa nga lang po, na nagsisimula pa lang sila na girlfriend, boyfriend, ang saya-saya nilang panoorin. Hindi po yan sa labas na yung harapan ng camera at kahit po walang camera yon, talaga po na masaya. Dahil marami nakakapagkwento sa amin na, kaya alam mo Ate Malu, ang ganda-ganda talaga ni Rochelle at saka si Roel talaga napakabait at si Rochelle sobrang bait nila na ang saya-saya nilang panoorin kapag kahit po sila wala sa camera, talagang masaya. Kaya alam naman namin na pag talagang sila po ay talagang kinasal na at nagbuo na talaga sila ng pamilya, siguro po talaga masaya sila dahil talaga nagsimula po sila sa pagmamahalan, hindi yung napilitan, 'di ba? Na-develop, sabi nga natin na na-develop dahil sa love team noon, ngayon po ay lovers na. Ay talagang nakaka-excited talaga na nandiyan na yung priority nila, na pinag-uusapan na nila yung kanilang future. Kaya nga sabi ni Roel na mag-aaral si Rochelle at nandiyan naman siya ang gumagawa ng kanilang future. 'Di ba? Napakaganda po yun na sinabi ni Roel. At ako din man dito, napahanga talaga ako dito sa isang viewer. Ito, ganito, sa thumbnail ko po, ganito ang tunay na nagmamahal sa Rochelle. Talaga naman, till the end. Kaya, ayan, maraming salamat dito kay Julie Pereira, 5811. Ayan, shout out sa iyo, be. Julie Ferreira, 5811. Talagang tunay kang nagmamahal sa Rochelle. Dahil natuwa po ako sa iyong comment na sabi mo, "Good evening, Tita Malu. Thanks sa support sa Rochelle till the end." Nama? Rochelle lang sa kalam. Tunay na charity vlogger with heart. Napakaganda po yung sinabi mo, Julie Pereira. Sobrang ganda po yung pinahabot mo, pinahayag mo sa pagkakakilala mo kay Rochelle, kay si Roel, yung suporta mo talaga with heart. Kaya, thank you so much talaga na nandiyan ka na nagsusuporta po dito sa Rochelle na wala ka pong pagkukunwari. Sinabi mo lang yung kagandahan na bilang isang supporter ng Rochelle. Kaya yung mga ganito po talaga, dapat natin i-highlight na thank you so much na hindi kayo nagkukunwari na nagmamahal sa Rochelle. Kasi marami po na gumagawa na kunwari, ha, supporter sila ni Rochelle. Pero sila po ang number one na bashing ni Rochelle. Di ba? Kaya ako po, nagpapasalamat sa mga tunay na nagmamahal po dito sa Rochelle. Kaya patuloy na lang natin pong suportahan dahil po yan ay naging partner ng Kalingap. At lahat po yan, di yan sinasabi na hindi sila Kalingap. Sila po ay parte ng Kalingap at parte ng naging beneficiary ng Kalingap po si Rochelle. Kaya maraming salamat sa mga tunay na nagmamahal dito sa Rochelle. At shout out po dito sa RR, sa RR na patuloy po silang nagmamaraton, talagang mahal na mahal nila, at dito po sa Langga, di ba? Kaya sa Team Rochelle, maraming salamat po sa lahat ng magmamahal po dito sa Team Rochelle at lalo na po sa mga sponsor, sa mga titas. Thank you so much po sa inyong lahat at tunay kayong nagmamahal. Thank you again, Jolie Pereira. Thank you so much sa patuloy na pagmamahal mo. At ito nga, ang sabi ko nga dito sa thumbnail ko, ganito ang tunay na nagmamahal sa Rochelle. Talaga naman, till the end. Oh, di ba napakaganda po yung mga ganitong comment na talagang ma-highlight natin, di ba? Tingnan mo, di ba ang ganda ni Rochelle? Bagay na bagay silang dalawa ni ano, kaya ni Ruel. Kaya tayo po ay nandyan. At saka naman alam naman natin na sila talagang tuloy-tuloy lang po ang pagtulong nila sa ano. Ngayon nga si Ruel nga sunod-sunod ang pabahay at malapit na rin yan na papabahay yung kay Lourdes. Talaga naman, grabe. Ito yung mapapaano ka sa kalam talaga ang Kalingap, di ba? Kaya mga kapatid, wag po tayong magsasawa. Wag natin sasabihin na, ay, nakakasawa na ang Rochelle. <laughs> Alam niyo talaga, talaga totoo. Kayo ang nakakasawa ng mga basher. Ano, wala kayong magawa, yung mahilig kayong mangbash na wala naman sa inyong ginagawa yung tao. Kung ayaw ninyo pong mga basher sa tao, wag na lang ninyong panoorin. Yung lang po ang magiging ano ko, Ang magiging opinion ko sa inyong mga basher. At wala tayong magagawa dahil po sila ay nagmamahalan at higit sa lahat, ha, pinakita lang nila yung pagiging totoo nila. Hindi kagaya nyo na kunwari nagsusuporta sa Rochelle, kayo naman pala po ang basher. <laughs> Diba? Matakot kayo. Ha? Matakot kayong mga basher kayo dahil kayo po ay laos na. Magkakakanser talaga. <laughs> Huwag naman sana po, mga kapatid, di ba? Sana naman po ay kayo ay ipuin ang inyong puso na maging mabuting tao na lang, di ba? Kung kayo man ay ayaw nyo sa ibang tao, ay wag na lang kayong mag-comment para wag po kayong magkakasala. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Ano? Kaya please po, wag na po tayong mangyurak ng tao, lalong-lalo na po kung hindi natin kilala. Ang mahalaga po, nandyan tayo para sumuporta sa programa ni Kalingap Rab, di ba? At kaya, please po, support na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at si Kalingap Rab, at si Rochelle, at si Ruel, di ba? Dahil si Rochelle po ay patuloy lang po siyang pag-aaral niya at the same time, tumutulong po sila sa ating mga kababayan. At yun po ay magkasama po yan ang maglangga, di ba? Kaya support natin ang Rochelle. Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat at sa aking mga viewers, thank you so much po sa patuloy niyong pagmamahal kay Malou Delos Santos at lalong-lalo na po dito sa Jumcar Etens na palagi po nila akong sinusuportahan. Suportahan po natin si Miss Yang at si Andy Gabral at sa Jumcar 18. Sa Jomcar, di ba? Gugulang po sa lahat ng love team, Edsy at Danjoy. Huwag po tayong magsasabing nakakasawa na sila. Nakakasawa na ang mga love team. Higit sa lahat, yung nagsasabing nakakasawa na rin ang EDC, huwag po. Dahil ito ay malaking bagay ang nagawa ni Kalingap Rab dito sa mga love team. Yun lang ang masasabi ko. Thank you so much po sa mga nagmamahal, sa lahat ng love team, sa mga nagsusuporta po dito sa Rochelle. Go, go lang! <laughs> Maraming salamat po. We love you so much at suportahan po natin si Sis Bopil Mix Vlog, Banat Bagsik at si Cell TV PH, Air Magalo Mix Vlog. Thank you. We love you. Bye-bye you, mga viewers kong nagmamahal. Tuloy-tuloy lang. Sis Joy Castillo, shout out. Good morning. Bye-bye. Mwah!